Pero paano kung impeachment ang hindi natapos? Naku, yan po ang malaking debate ngayon. Ang sabi ng ilan, kailangan daw back to square one din yan, gaya ng mga hindi natapos na batas. Pero ayon din sa maraming dalubhasa at ayon din sa jurisprudence sa ibang mga bansa kung saan pinattern ng ating sistema, tuloy-tuloy lamang dapat ang impeachment trial.
Correct. Kasi iba ang impeachment sa batas.
Bakit po? Dahil ang impeachment court ay hindi na raw lehislatura. Ito ay isang hybrid na quasi-judicial at quasi-political body. Quasi-judicial dahil ito po'y maglilitis.
Kumbaga uupo judges, yung, yung politiko.
Quasi-political dahil mga hurado ay hindi naman mga abogado kundi mga politiko. At ito raw ay isang continuing body. Kung sa Korte Suprema, kung magre-retiro
Ito na. O, ito na mga kababayan ko, kung magre-retiro.
ang uh, isang Supreme Court Justice habang lilitis ang isang kaso, hindi po back to square one ang buong kaso. Tuloy-tuloy lamang ito kahit may bagong kapalit. Pero ano paman, asahan po na aakyat ang issue ng impeachment sa Korte Suprema anuman ang mangyari sa issue ito.